Yan guys, good afternoon. Tayo ngayon ay magpipiritos ng manok. Ayan po ang ating pipiritusin. Ito po yung medyo naluto na. Saka ito po yung ating niluluto. Ipis na manok po yan. Napaka-fresh. Manok po siya. Ayan. Ayan po siya, naluto na natin. Napaka-fresh po niya. Ito po lalo yan. Medyo masarap talaga yan. Ayan. Fried chicken po yan, fried chicken. Ayan. Yan po, thank you for watching. Huwag po natin kalilimutan pindutin ang samahan po ninyo ako dito sa aking video na niluluto natin, fried chicken po na minarinate po yan ng manok. At huwag po natin kalilimutan pindutin ang notification button para po tayo laging updated sa mga susunod na video. Yan nga po, at dito na lang aking video. Salamat po.